Posible kayang labanan ang agos ng paghamon? Mabuwal at madapa man, sabay tayong aahon. Posible kayang mabura ang alinlangan sa sarili? Ang tapang sa loob makikita, taglay mo ang dugong bayani. Sulong laban.
May you have that wisdom, that energy, that never-ending love for the poor, and of course, all these things we do for God and for His greater glory.
Sulong laban, huwag uurong.
May you, all of you, become instruments and hands of God towards His people here in this place.
Posible. Posible kayang matikman tamis ng gintong minimithi? Sa kagat ng bawat laban, magtatagumpay kang muli. Sulong laban, huwag uurong. Pakinggan sa iyong puso ang sigaw na dati bulong. Posible, sulong laban, huwag uurong. Pakinggan sa iyong puso ang sigaw na dati.
Ako, si Attorney Weng Lopez Lizares, nagapakilala bilang mayor sa siyudad sang Talisay. Isa ka lider nga may handom, sinsero ang katuyuan, halin sa tagipusuon ang pagserbisyo.
Sulong laban, huwag uurong.
So subong, ari ako sa atubang ninyo, nagapangayo sang bulig, hindi para sa akon kaugalingon, kundi para sa isa ka babayi nga amo ni ang ginhatagan ko sa bilog, no, nga salig sa pag-deliver sa Asenso platform.
Ang takos sang isa ka lider indi tungod sa puro wakal. Ini makita sa iya kapasidad, compassion, kag commitment para sa pumuluyo sang Talisay.
Sulong laban, Pilipino. Pakinggan sa iyong puso ang sigaw na dati bulong.
Buligan ta, updan ta, ululupod kita sa gwapo nga serbisyo tampad sa tawo para may asenso. Padayon kita sa 2025.
Posible.
Ipadayon ang gwapo nga serbisyo paagi sa Gwapa nga Panghimanwa. Madamo gid na salamat sa liwat, Attorney Weng Lopez Lizares, numero 1 for Mayor. Maayong gabi sa inyo tanan.